Magandang pagbati sa inyo pong lahat. Sa araw na ito ay isang kagalakan on my part na maibahagi ko yung aking karanasan bilang isang pari sa parokya na ito. No? Panahon ng seminaryo namin during the early 80s ay napadpad kami sa lugar na ito at maraming mga seminarista ang tumulong dahil during the time ay medyo may kahinaan pa yung parokya sa pagsasarili dahil nga ang parokyang ito during the time ay nasasakupan ng isang malaking parokya na ang Malanday ay isa lamang, no, sa outstation ng Santo Niño. Ngunit dahil sa ilang mga sigalot na hindi pagkakasunduan ng mga mananampalataya brought about, no, sa problema ng national noong panahong iyon na hindi pagkakasundo rin at pagkakaunawaan na, no, nahati ang mga simbahan at ang Marikina ay kasama doon. Sa kasaysayan, ang Marikina ay isang napakalakas na parokya at kasama ang Malanday, ang Concepcion at Jesus de la Peña. Ngunit during the time, sa paghihiwalay na iyon, it is very unfortunate sapagkat ang tatlong outstation na iyon ay hindi pumayag na sumabay o sumama doon dahil sa ilang mga issues sapagkat nakita nila na mas matatag ang paninindigan doon sa kanilang tatayuan kung sila ay mananatili sapagkat nahati sa dalawang bahagi ang simbahan noon, no? Ito kung atin pong babalikan ay hindi pa matagal nung nagkaroon ng eleksyon ng Obispo Maximo at nagkataon na ang dalawang nagtunggali na Obispo Maximo ay hindi nagkasundo at nahiwalay. So that ang isang bahagi ay napunta sa kabila at ang bahagi naman ng Iglesia Filipina Independiente ng Malanday ay nanatili, no, sa mainstream ng atin pong simbahan. At iyan yung nakita na pasimula ng ating simbahan dito. Marami ang pumunta rito, ang mga seminarista Tuwing weekend, no, ay nagbahagi sila ng kanilang kakayanan sa larangan ng pagkanta at kasama kami sa tuwing weekend ay narito kami at nakikiisa kami sa buhay pagsamba ng simbahan na ito. At ganoon din naman, ang sa kabila ng kawalan ng pari ay hindi naman, no, nanghina, kundi bagkus ay lalong lumakas sapagkat yung mga pari natin na nagtuturo sa St. Andrew's Theological Seminary, kada linggo ay sila ang nagpupunta upang tulungan, no, hanggang sa naging isang matatag na parokya ang simbahang ito noong September 1, 1984, no? Sa pagkakataong iyon ay naalaala ko pa na during the time I was there present, noong ito ay pasinayaan at bendisyonan bilang isang ganap na parokya na ang unang kura paroko ay walang iba kung hindi si Reverend Father Randolph Albano, no? Na ngayon ay kasalukuyang nasa Estados Unidos, ngunit ang kanyang kabayak ay taga rito lamang din nakasama niya ngayon doon sa Estados Unidos. So iyan po ang kasaysayan ng isang naging matatag na simbahan. Hindi nagtagal ay nagpaiba-iba na rin ang ilang mga gawain ng ating simbahan at doon naputol yung patuloy na pagkakaisa sapagkat nag-iba-iba na ang mga pari. Nakalulugod na makita yung mga samahan, no? Bagaman ikinukonsider noon na mahinang simbahan dahil di umano dahil sa karamihan. Ngunit sa hindi katagalan ay dumami ng dumami ang mga nagsisimba, no? At diyan ay nabuo ng maganda yung tatlong samahan ng ating simbahan na noon ay bahagi pa ito ng pagkakawasto noong mga naunang mga sa ating simbahan na ang ating mga samahan ng kalalakihan ay hindi pa ganyan ang kanang tatag, hanggang pagdating sa Marikina ay tinawag nilang Maginoo ni Aglipay. At iyon ay tumayo ang ating mga tatay bilang sila ang muog, sila yung pinakahaligi ng isang tahanan ay makikita natin yung katatagang ipinakita nila. Ngunit ganoon din naman ang pagsama ng mga kababaihan, no? Na kung tawagin noon ay ang samahan ng mga
WOPIC, no? Women of the Philippine Independent Church. At sila ay nanatili sa ganoon at sila ay napakalakas, napakadami nila noong panahon iyon. At hindi rin naman, no, ang mga Kabataan ay hindi naman nagpaiwan, sapagkat doon ay damang-dama ko kung paano nagkakasundo ang tatlong samahan ng ating parokya, at doon nakita ko rin kung paano nila samahan, tulungan ang kanilang kura, no? Kaya noong 1987, bilang ako ay seminarista, pagkatapos ng aking pag-graduate sa St. Andrew's Theological Seminary, immediately I was ordained as a deacon ng ating simbahan na hindi man lamang nila naranasan yung pagiging seminarista ko na nagtagal sa kanila, sapagkat noong panahong iyon, during our time, nung matapos kaming graduate, tinawag kami sa National Cathedral ng ating Obispo Maximo Abdias de la Cruz na ang lahat ng mga graduate na IFI ng St. Andrews ay pupunta sa National Cathedral at magdala kayo ng inyong sutana. No? At kami ay nabigla. Sapagkat noong nandoon na kami at tinanong namin ano ang gagawin natin, humilira kayo. Sapagkat sa araw na ito ay uordinahan ko na kayo. Kaya doon sa aking pag-uwi dito sa parokya ay nagulat sila sapagkat ang bumungad sa kanila ay isa ng diakono. Kaya ako ay naging diakono noong April 1984, and sometime May 1984, ako ay ginawa ng isang ganap na pari. At bilang pari ay pinilit natin na samahan at pangunahan ang tatlong parokya hanggang sa nakita yung katatagan, sapagkat isang malakas na parokya niya ang nakita ko, at doon ang mga samahan ay nakaipon ng ganap na pondo at nakita at nagkasundo sa aming pagpupulong na maganda kung palakihin na rin ang ating simbahan. At doon sa pagkakasundo na iyon, no, ay nabuo at bumili kami ng isang lote sa kinatatayuan ng ating simbahan na ito from Parkland, no, subdivision. Kaya itong tinutungtungan ng ating parokya, no, ay isang, no, lote na binili sa Parkland mula sa pera na naipon ng ating mga samahan noong panahon na iyon hanggang sa makita natin sa kasalukuyan kung anong katatagan ang nakita natin, isang napakagandang parokya. At ganoon din naman kung paano sa simula na iyon ay buhay na buhay ang tatlong samahan hanggang sa ngayon, awa ng Diyos, ay nandoon pa rin ang matatag na samahan. Bagaman ang mga nauna na Ay alam ko, batid ko na sila ay maligaya na kasama ng ating Panginoon. Ngunit ang misyon ng parokya na ito ay patuloy na tumitibay dahil hindi napabayaan ang pamumuno ng kaparian at ganoon din naman ang pakikipagkasundo at pagsuporta ng tatlong samahan. Kaya may isang patunay na maipagmamalaki natin na ang parokyang ito ay mananatiling matatag ayon, no, sa pangunguna ng ating kura at pagsuporta at patuloy at totoong pagsamba ng ating mga kapatid sa ating Panginoon. Ang isang parokya ay hindi naman masasabing napakaganda lagi. Mayroon naman tayo na sasalubong o kaya nagiging suliranin. Ngunit ang maganda rito ay yung magandang pagkakaintindihan ng mga mananampalataya. Kaya kung mayroon mang mga hindi pagkakaintindihan, nananatili pa rin ang kaisahan sapagkat ang sa aking palagay ay nabubuo sa puso ng mga tao ang pananampalataya, ang presensya ng ating Panginoon. Let us imagine, no, ang parokyang ito ay tinawag natin La Purisima Concepcion, na siyang napakagandang patron ng parokyang ito, sapagkat ang ating mahal na ina ng laging saklolo, ang mahal na ina ng ating Panginoong Hesu Kristo ay hindi nagpabaya na sa aking palagay. Hanggang ngayon ay buhay na buhay na sumasama sa paglalakbay ng simbahan ito, katulad ng pagsama niya sa paglalakbay ng kanyang anak na ating Panginoong Hesu Kristo. Kaya ito ay makita natin, no? Ang mga kababaihan, ang mga kalalakihan, ang mga kabataan ay buhay na buhay, no? At sa aking pagtingin ay naroon lagi ang pagmamalasakitan sa kanila. Bagaman hindi natin maalis yung mga hindi pagkakasundo-sundo paminsan-minsan, ngunit nananaig yung pagkakasundo dahil tayo ay nakatingala, no, sa dambana ng ating Panginoon kung paano ang, no, dinanas ng ating Panginoong Hesukristo nang siya ay ipako sa krus. Ngunit sa likod ng kanyang pagpapako sa krus ay hindi niya tayo pinabayaan at hindi siya humiwalay hanggang ngayon kasama ng kanyang mahal na ina. Kaya ang ating mahal na patron at ang ating mahal na Santa Iglesia, ang Iglesia Filipina Independiente sa lugar na ito, ang parokya na ito ay aking No, aking inaasahan at ako ay nananangan na ang parokyang ito ay matatag, natatayo para, no, gampanan ang tungkulin ng parokya ito sa lahat ng pangangailangan ng ating mga kababayan at ating mga mananampalataya sa lahat ng kanilang mga pangangailangan, mga sakramento at pagtulong o kung hindi man ay pagbabasbas ng ating mahal na Santa Iglesia sa pangunguna ng ating mga kura na nakaraan hanggang sa kasalukuyan. Sa ika-40 taon ng pagkakatatag ng ating mahal na simbahan, batid ko sapagkat ako kahit paano ay naging student ako ng history at bahagi ng aking pag-aaral ay kung paano ko nabuksan ang aking kaalaman sa kasaysayan ng ating mahal na Santa Iglesia. Kaya hindi natin maipagmamalaki na tayo lang yung tumatayo na nagmamalaki. Kilalanin natin ang kasaysayan at nakaraan ng ating mahal na Santa Iglesia kung bakit mayroong ganitong napakalakas na samahan at ganoon din napakatatag na simbahan. Nandyan po ang pamilya na Valentino. Hindi natin maaaring itatakpa. Hanggang ngayon ay kilalanin natin yung kanilang mga idinagdag, no, upang ang ating simbahan ay maging matatag, no? Nawa ang ating mga ninunong Valentino na nauna na ay samahan ng ating Panginoon sa kanyang walang hanggang kaharian sapagkat hanggang ngayon ay kinikilala natin. Ganoon din ang Fernando, no? Ang mga pamilya ng Fernando, ang Gervasio, at ang iba pang mga nauna sa atin ay hindi ko man mabanggit lahat sa ngayon. Ngunit, no, marami ang naging katuwang ng ating mahal na simbahan, no, sa mga nakaraang Parish Council mula noon hanggang ngayon. Sa aking pagkakaalam, mula nung ito ay itatag ang Parish Council, mayroong mga kasama na ng Parish Council noon na hanggang ngayon ay member pa ng Parish Council. Hindi natin maalis ang kontribusyon ni Arnida Fernando Velasquez, no? Seminarista pa ako, no? Secretary o treasurer na siya. Hanggang ngayon ay nariyan pa rin at sa aking palagay hindi lang yata, kung hindi sa diocese ay naroon pa ang kanyang kontribusyon. Kaya Ang mga mananampalataya ng ating simbahan dito sa lugar na ito ay pagpalain ng ating Panginoon ang ating mga kabataan na sa kanilang paglaki, pagsibol, ay kanilang maramdaman at madama kung ano ang ginawa ng kanilang mga ninuno ay patuloy nilang naigapang kung hindi man, no, masamahan ang paglago ng ating mahal na Santa Iglesia. Ako'y nananalig na ang mga batang ito ay sadyang kinasihan ng ating mahal na patron, no, La Purisima Concepcion, at ng ating Panginoong Heso Kristo. Manalangin tayo na maging matatag ang kanilang samahan upang sa panahon na ang kanilang pagtanda ay maibabahagi din nila yung mga bunga ng pagsisikap natin ito sa mga susunod pa. Ako'y naniniwala na ang katatagan na ito ay hindi manghihina sapagkat nariyan po tayong lahat sama-samang nagsasama-samahan ng ating mga hanay bilang mga sektor ng simbahan. Saka sa pinakarurog ng ating gawain, on the 40th anniversary celebration, no, ay binibigyan ko ng pagkilala ang patuloy na patnubay ng ating mahal na obispo na mula noon hanggang ngayon ay hindi niya pinabayaan hindi lamang ang parokyang ito, kung hindi ang buong Diocese ng Rizal at Pampanga, at ako ay naging bahagi, no, sa pangunguna niyang ito hanggang sa ako naman ay naging pangulo na rin ng samahan ng mga kaparian, at ganoon pa rin, hindi ko itinatakwa at hindi ko itinataligtad at lagi kong kinikilala ang ating parokya. Kaya muli ay binabati ko ang lahat ng mga nasa likod ng tagumpay ng gawain ito, lahat ng samahan ng mga kababaihan, samahan ng mga kalalakihan, at samahan ng mga kabataan, at sa lahat ng mga paring naglingkod at mga maglilingkod pa sa parokyang ito ay binabati ko po kayong lahat ng isang maligayang pagdiriwang ng pagkatatatag ng iyong mahal na Santa Iglesia.